Mga very close friends lang ni Quiboloy. For example, dating Pangulong Duterte, inaalok kung sino yung meron silang gugustuhan na isa sa mga pastoral ay binibigay ni Quiboloy. At sa iba pa ng mga close-in friends ni Quiboloy na nasa kapangyarihan.
Grabe naman.
Ito
Kita nyo yan, mga kababayan? Grabe talaga, ganito pala kasalbahe ito si Quiboloy. Biro mo, ito pala mga pastoral niya, eh, binubugaw niya sa kanyang mga close friend. Pagkatapos niyang pagsawaan, ibibigay niya sa mga close friend niya para sila naman ang magpasasa. Grabe, napakasalbahe talaga nitong si Quiboloy. Alam niyo po ba, mga kababayan, meron po akong napanood na video na sinasabi doon ni Quiboloy, nadulas siya ng kanyang sinabi. Sinabi niya doon na hindi naman talaga ang Diyos ang kanya daw pong ama o ang kanyang kinikilala, hindi po daw po ang Diyos, kundi ang kanya daw pong ama ay si Satanas. Napanood ko yun, isearch niyo po, mga kababayan. Nadulas po doon sa pagkasabi niya, nasabi niya ang kanyang ama ay hindi Diyos kundi si Satanas. Kaya pala ganyan, grabe, grabe pala kasalbahe dahil anak pala siya ni Satanas, mga kababayan. O, tuloy po natin yung video na to.
iniwalat ng dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si Arlene Stone. Sa eksklusibong panayam ng DZRH, ipinaliwanag ni Stone na tumutukoy ang pastoral sa mga miyembro ng KOJC na mayroong physical relationship kay Apollo Quiboloy. Dagdag pa ni Stone, galing mismo sa leader ng KOJC na anuman ang kanyang blessings ay ibabahagi niya ito sa kanyang malalapit na kaibigan, kabilang na si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
But as far as I know, pagdating sa mga pastoral, ganun din kung sino yung magugustuhan ni Duterte o ni dating Pangulo doon sa circle na yon ay binibigay.
Sinubukang kunin ng DZRH ang komento ng kampo ni Quiboloy at ni dating Pangulong Duterte pero wala pang
Kaya pala, mga kababayan, kaya pala magkasanggandikit talaga ito si Quiboloy at si Duterte. Dahil isa lang pala, isa talaga ang kanilang hilig. Talagang hilig talaga nila yung babae. O, kita mo, yan si Quiboloy. Gawain po ba ng isang leader ng isang reliyon na nagpapakilala pa na siya daw ay anak ng Diyos, pagkatapos yung kanyang mga membro, Eh, minumulistya niya ang kanyang mga pastoral. O pagkatapos niyang pagsawaan, irerekomenda niya sa kanyang mga kaibigan para sila naman ang magpasasa. Eh, ginawa niya palang mga parang kasa pala ang nangyari dyan sa ano, sa KOJC. Ano mga kababayan, ibang klase pala ito si Quiboloy. Binubugaw niya yung sarili niyang mga pastoral. Ang lupit. Ang lupit ni Quiboloy. Grabe.
Hanggang sa kasalukuyan sina Attorney Israelito Torreon at si dating Presidential Chief Legal Counsel Salvador Panelo. Samantala, sinabi naman sa DZRH ng Legal Counsel ng SMNI na si Attorney Mark Tolentino na hindi muna magkokomento ang panig ng KOJC sa anumang issue. Para sa MBC TV Network News,
O yan. Kaya ito mga kababayan ko, ito sa mga KOJC na nandyan, eh dapat magising na kayo. Magising na kayo. Lumayas na kayo dyan. Dahil nahayag niya, nabunyag na ang pinagkagawa ng puno ninyo. Natitikman niya. At pagkatapos niyang matikman, ipapasa niya sa kanyang mga kaibigan. Lalo-lalo na ito si Duterte, eh, nagpasasa rin pala. Kita mo? Ang magkaibigan na yan, parehas pala ang ligaw ng bituka ng mga ito. Mahilig pala sa tilapia ang mga ito, mga kababayan. Ang tindi ni Quiboloy. Siya palang nagbabakuna sa kanyang mga pastoral, babakunahan niya. Oh. Pagka wala na siyang hindi na ubra yung kanyang vaccination, ipapasa niya na sa kanyang mga kaibigan para sila man ang magbakuna. Ang lupit. Grabe talaga ito. Ang lupit, di ba, mga kababayan? Ito pa, mga kababayan. Kaya pala, ito pong si alias Amanda, eh, ito nga po, isa po ito sa nagreklamo sa pang-abuso ni Quiboloy sa kanya. Kaya ito po, eh, labis-labis po ang kanyang pagpapasalamat dahil hindi niya akalain, di sa isip, hindi niya akalain na makakamit niya ang hustisya. Dahil bilang isang ordinaryong Pilipino, Na nagharap ng demanda laban sa isang taong kilala, may impluwensya, hindi niya na iniisip na makakamit niya ang hustisya. Pero nagpasalamat siya dahil nung naupo si PBBM, doon niya nakamit ang tunay na hustisya. At doon nga isinampa sa korte itong reklamo niya. Dahil ito pala mga kababayan, si Amanda, yung patuloy po silang nag-appeal sa korte sa Davao. Pero yung kanila pong apila ay paulit-ulit naman na hindi naaprubahan. O paano nga maaprubahan yung mga appeal nila? Binabasura lang ng korte ng Davao. O kasi nga, kontrolado ni Quiboloy at ni Duterte ang lahat ng batas, ang lahat ng kapulisan, ang judiciary, hawak nila dyan sa Davao. O kaya patuloy itong laging nadidinay, hindi pinapakinggan. O kaya dinala ito nila sa Court of Appeals at tinulugan lang ito sa Department of Justice. Kaya nga po, laking pasasalamat ni alias Amanda na nagkaroon ng, ibig sabihin, nagkaroon siya ng pag-asa nung inakyat ito ng Department of Justice at isinampa ito sa Korte Suprema. Sa panahon na lang po ito ni President Bongbong Marcos. Ito po mga kababayan, pakinggan po natin yung pahayag ni alias Amanda.
Talaga ini-expect na mahuhuli siya sa tagal-tagal ng oras na nagtago siya, kasama pa yung iba.
Ayon sa mga abogado ni Amanda, walang politikang sangkot sa kasong ito. 2019 pa nakahain ang reklamo sa DOJ at ulit-ulit na dinismiss ng piskal sa Davao. At sa ilalim na lang anya ng Marcos administration, nagkaroon ng desisyon na iakyat ito sa korte.
Kaso lang, natulog lang sa DOJ under the previous administration. Kaya sabi ni Attorney Domingo, paano maging politically motivated na final namin under the previous administration.
O, yan nga po mga kababayan. O, nung ito po ng Nagapila po itong si Amanda sa Court of Appeals na para sa reviewin yung kasong ito. Ang ginawa po ng Department of Justice, eh, tinulugan lang po ito nung panahon ni Digong. Talagang walang nangyari. Eh, kasi nga, magkaibigan si Digong at saka itong si Quiboloy. Eh, talagang walang mangyayari sa kaso. Walang mangyayari sa apila. O, kaya nga nagpapasalamat itong si alias Amanda nung si PBBM ang naupo, eh doon pa lang nabuksan sa Department of Justice at isinampa ito ng Department of Justice sa korte. O kita nyo naman mga kababayan, di ba ang ganda ni alias Amanda? May taste din pala ito si Quiboloy, puro magaganda yung binabanatan nito eh. Ibang klase talaga itong si Quiboloy, tsaka itong si Duterte, magkasosyo, parehas ang ligaw ng bituka.